Guys, back to work tayo pagkatapos ng eleksyon. At hanggang ngayon eh, hindi pa tayo makapaniwala sa naging resulta. At uh, wala pa tayong hapunan kagabi, yung gabihan pala. Ngayon mag-aalmusal muna ako, hahanap lang ako ng uh, pwede kong uh, ma-orderan dito sa malapit sa opisina ni boss. Kahit kunti lang magkaroon ng laman yung tiyan ko. Dahil uh, gutom na gutom na ako. So nagkaroon pa kami ng kunting celebration kagabi nung mga kagawad na nanalo, kasama tayo doon. At salamat sa mga sumuporta at sa Panginoon syempre. So ito, punta tayo na, punta ako ng Jollibee. Ito yung bukas at mura lang. Dito ako sa Jollibee. Ito, si Jollibee. Ay naku, walang, walang drive-thru. Ayan no, sarado. Pupunta na lang ako kay McDo. So marami tayo ditong mga kagawad ng pulis na magkakaroon yata ng drill mamaya. Ito, nandito tayo sa McDo.
Good morning, may I take your order, please?
One piece chicken lang.
With fries?
So yun guys, dito ako pumunta, sarado si Jollibee. So yun guys, uh, kain na muna ako. Salamat sa lahat.